Hello, hello mga ateng! Happy long weekend! So, nandito ngayon tayo sa tindahan dahil tayo ang bantay at ito rin yung time na pwede tayong maglinis at mag-ayos ng mga paninda. Magdo-double check din tayo ng inventory kung meron ng mga pa-expired, kung yung iba um, pwede pa o hindi na. So, ito lang yung time natin. And nakapag-ready na tayo ng um, sarili natin. Siyempre kasi pag nasimulan natin yan, lalo na yung mga delata kapag naumpisahan nating punasan, so tapos may bibili pa, hindi buong maghapon, kulang ang maghapon natin sa paglilinis dito sa tindahan. So dahil um, weekend nga at dahil bi- naging busy tayo sa office, so ito lang yung time para tayo ay maglinis at mag-ayos dito sa tindahan. So medyo magulo na yung mga stocks and aayusin natin siya later. So ito pala yung aking mga ginagawa. Oh. Isa to sa mga um, ginagawa ko rin, best seller dito sa aming tindahan. Yan, pag may bagong design, uh, mabilis siyang maubos. So, yan. So, nandito rin. So, ito yung mga promo natin na siguro mga two weeks bago mag-expire, two to three weeks bago mag-expire, binabay one take one na natin siya. So, mabilis siya maubos. Pag puno na, makita lang ng mga, mga customer yan na nandyan, um, mabibili agad yan.
Sa akin, ubos na yun.
Um, so, yan. So, kailangan din ma-check natin yung um, lagi nating na-check yung ating mga tindahan. Siyempre, yung mga nasa sulok-sulok, minsan hindi na nagagalaw, natatabunan lang ng mga new stocks. So, masasayang lang siya. Kaya dapat lagi natin ding i-check ang ating mga stocks. So, ito, buy one take one na siya. Ayan. Okay. So, ako na rin ang gumawa ng aking sticker. Tadaan!
So, yun nga, another tip natin mga kasari, mga ateng, um, para hindi masayang yung ating mga paninda. Um, lagi nating do-double check lalo na yung expiration para at least um, laging bago ang ating stock. So, isa sa aking mga tips is kapag mga two to three weeks na siyang mae-expired na, i-buy one take one na natin. So, ito, gumawa ako niyan. So, November twelve pa yung kanyang expiration, pero buy one take one na yan dito sa amin. Para at least hindi masayang yung ating puhunan, plus um, matutuwa pa rin yung mga customers natin kasi naka-buy one take one sila. So, price of one, pero makakakuha sila ng dalawa. Okay. Ayan. Kesa masayang, at least maka-buy one take one na lang, di ba? So, ganun talaga ang mga sari-sari store owners. Isa yan sa mga sacrifices natin. Um, yun, yung mae-expiran tayo ng ating mga paninda. Pero bago mangyari yon, kailangan ma-double check muna natin at maagapan natin. Lilinisin din natin siya kasi nakakahiya sa customer kapag marumihing maraming alikabok. Kasi hindi natin maiiwasan, nasa tabing kalsada tayo. Hindi naman aircon ang ating tindahan. So, in just one week, marami na naman alikabok. So, hindi naman ako weekly na nag, um, lilinis. Pero, syempre, marami rin tayong mga pinagkakabalahan, nananahi, gumagawa tayo ng scrunchies, ng headband, ng kung ano-ano pa. So, at least, nababawasan lang yung mga alikabok. Maalikabok. Meron tayong allergic rhinitis, kaya nakaganyan tayo.
So, minsan, nagdadagdag din ako ng new item. Tulad to, new item. Check natin kung mabenta.
Mm.
Hi! Meron kayong costume.
Oh.
May ano po kayo, juice?
<laughs> Juice?
Ano? <laughs> Nagkukwenta na yung aking manager. Ganito paggabi, bago kami magsara, nag... Siya yung aking manager. Oh. Nagkukwenta na siya ng magkano yung kinita. Milyones na ba yan? Pwede na tayong pang mansyon. Mansyon? <laughs> O, diba? <laughs> Wow ha! <laughs>
Init.